Punta tayo naman ng Toby's, no? Tobys Greenhills Mall or G H Mall guys. Ito siya. Nandito na rin naman tayo. Update na lang tayo ngayon dito. Sir, Sabrina ulit nakita ko. Naka thirty percent off na yung Sabrina na to mga amigo dito. five one seventy-six na lang sa Toby's. Ito pa, six thousand eight hundred thirty-five na lang, naka ten percent off. Ito yata yung pinaka-latest. Ito yung last year. Ito pa, oh, naka ito three thousand seven hundred seventy-seven na lang guys. From six thousand. Naka forty percent off pala siya. A one. Dito yung mga naka forty. Grabe, ang dami nila dito mga naka-sale ngayon, no? Mga naka forty off na to, oh, yung Sinclair. Guys, ito price niya is four thousand one hundred thirty-seven na lang sa Toby's. four thousand one hundred thirty-seven pesos na lang din. Naka forty, forty. Naka thirty din sila dito, oh, sa Loka. Okay, so ito is five thousand three hundred sixteen pesos na lang. Tobys G H Mall Greenhills. Dito tayo ngayon. Meron dito mas malaking discount yung triple white. Naka forty na guys. three thousand four hundred seventy-seven pesos na lang. Guys, oh, ang laki ng discount. Nandito tayo ngayon sa may Tobys G H Mall Greenhills guys, no. Mas maraming discount dito, mas marami pa ditong, tinan nyo, mas marami pang naka-red tag sale dito. Parang may nakita ko ditong up to fifty percent. Check natin. Eto, Precision seven. Naka forty off na guys. two thousand two hundred seventeen pesos na lang siya. Uh, bread. Meron din ditong Immortality na naka forty na. Tingnan nyo naman. Ang kano na lang siya dito, two thousand five hundred seventy-seven na lang guys. Oh. Meron ka na ditong Immortality. Ang ganda ng kulay na to, bread. Meron pa siya ditong white. Ito, three four thirty-six na lang to guys. May Book one sila dito na naka twenty oh. Itong Book one na to, six eight seventy-six na lang yung Book one na to oh. six eight seventy-six guys oh. Naka-markdown na rin. Meron ding S A dito, Book one na special edition guys. Yung camo nila four thousand seven hundred thirty-seven pesos. Dito muna tayo sa mga P G seven. May mga customer pa kasi banda ron eh. three five three five ninety-five lang to guys oh. Itong running shoes na to. Pero budget type lang siya kahit naka, naka, uh, retail pa yung price niya, no. How if mag-sale pa siya. <laughs> So meron pa ditong gray. Ito, three five ninety-seven din siya. P G seven na running shoes naman to. May ibang kulay pa dito. May scalpel dito guys na basketball shoes oh. three nine ninety-five. Light pink.
Ito guys, three nine ninety-five lang siya. Retail pa nga lang tong colorway na to. Ito kaya, ito three nine ninety-five din. Scalpel pa rin. Anta naman yung brand yan guys. Meron ditong naka-sale. Ito, five thousand three hundred sixteen pesos na lang to. Oh. Kay One Speed. Ito. Tapos meron din ditong triple black na ganito. E-Shock, three one ninety-eight na lang to guys. Oh. Yung Jordan slides na dito na adjustable. Ah, Nike slides pala. Ito, two one ninety-five pa. Itong Jordan naman, may price dito ba? Ito, walang presyo. Dito naman, meron pala dito, one six ninety-five tong ganito nilang slides. Itong Jordan slides naman na ganito, mura na to guys, oh, naka-discount na. one thousand five hundred sixteen pesos. Yung ganito naman, one eight ninety-five pa. Itong triple black na Precision seven nila guys, three, ah, two thousand nine hundred fifty-six pesos na lang siya dito. two nine fifty-six. Meron siyang Freak seven. Ito yung pinaka-latest version ng, uh, Freak, no? Freak seven na siya guys. At available tong kulay na to. Um, orange, black. Price na lang niya dito. Naka-discounted na siya kahit bagong labas lang to. three nine, three thousand seven hundred seventy-seven pesos na lang pala to dito guys sa Toby's. So tip ko lang sa inyo, compare na lang yung per price nila dito sa Toby's, sa Nike, or sa iba pang sneaker store na may available na ganito. Pero parang mas mura talaga dito. So ayan, tingnan nyo na lang. Meron pa sila dito ng G T Academy Jump na black and white. two thousand five hundred seventy-seven pesos na lang to guys. Dito. Mas marami pa dito. Ito parang naka Jordan one ka na lang dito din. At three five, three two thirty-seven na lang pala siya. Jordan Enyo. Parang malapit nang ma-fish out ng ganitong design, no? Kasi ilan nga lang yung may nakikita kang may display ganito. Tapos yung yung Witness eight nila, mayroon na sila ditong Witness eight eh. Ito, five thousand fifty-five pesos na lang to guys. May bagong kulay na naka ten percent na dito, no? five thousand thirty-five. May blue. May Tatum pa dito na naka forty. Ang laki ng discount, four thousand two hundred fifty-seven pesos na lang to, mga amigo. Tapos entry level nila na triple white, two thousand four hundred seventy-seven pesos na lang tong white. Guys, oh, mura na lang mga amigo yung iba. Grabe, may Impact four pa pala sila dito. Bihira ko na lang itong makita yung ganitong design, no? two eight seventy-seven na lang to, Impact four, pero big size. Meron pa sila dito. Ito, naka thirty percent naman tong, um, Renew Elevate. two eight sixty-six na lang din to. Malapit na rin dito ma-piece out to. Ilan na lang yung may mga nakadisplay ganyan. Ito, meron pa namang mga nakadisplay ganito. Yung Jordan Flight Court, three four seventy-seven guys. Ito lang yung nag-iisang kulay na nakita natin. Suede pala yung upper niya. Pink naman yung lace niya. Pati yung insole. Lifestyle.
Ito may running shoes din sila dito sa lifestyle. Ito lifestyle to. Phil General yata to. Ayan. Ang price dito mga amigo is two eight seven seven. Hindi pala iba pangalan niya eh. Ayan, oh, two eight seven seven, less forty percent. Meron dito naka forty sa ganito. one seven thirty-seven na lang to oh. Running shoes siya guys, at the same time pwede mo siyang gamitin pang, uh, walking, run, pang jogging, pang, uh, harabas. Ay mga amigo kasi magaan lang siya. five eight seven six na lang din to, Vomero eighteen. Mga markdown na yung Vomero eighteen nila, no. So may naka forty pa dito oh. two eight seven seven na lang din to oh. May naka thirty pa dito guys oh. two thousand three hundred six pesos. May one thousand eight hundred fifty-seven pa dito oh, one eight fifty-seven. Ito yung bagong labas sa kanila pero murang version ng running shoes. Or pwede mo siyang gamitin pang araw-araw, no? Pang trabaho. Ganda na naman ang design niya oh. So recommended ko to sa inyo kasi mura na lang siya mga amigo oh. one thousand plus na lang, mayroon ka ng running shoes. Ang ganda ng design niya. Ayan oh, check nyo na yun dito mga amigo yung ganyang sapatos. Itong portion na to, puro mga Adidas naman yung brand. May nakita agad, may nakita agad ako dito naka forty off. Budget type na basketball shoes ni Adidas guys oh. Adidas Subzone, three thousand four hundred dati, two thousand forty na lang siya ngayon. White gray. Ayan, ito yung ilalim. So check nyo dito kung naghanap ka ng budget type lang ng basketball shoes guys. Adidas pa yung brand, check nyo yan. Meron pa dito naka-markdown, oh. May sale sa three thousand sixty na lang to oh. Initiator. Yan, Adidas Initiator. Latest version, parang fingerprint din yung design sa ilalim. Light pink. Volume nine nila dito, naka-markdown na rin guys. Magkano na lang siya dito? five thousand seven hundred pesos na lang to guys. Dito lang yan sa may Tobys, uh, G H Mall. Ito naman, naka thirty percent na rin dito. Uh, two thousand thirty na lang to on the game. Basketball shoes din yan ni Adidas na mga budget type. May running shoes din si Adidas dito na naka ten percent off guys. So, seven thousand six hundred fifty pesos. Adizero. Ayan guys. Kung gusto mo naman ng lifestyle shoes na black and white lang. Ito, simplihan lang siya. two thousand nine hundred seventy pesos na lang to. Dito. Meron din sila ditong medyo, medyo premium na, na running shoes. eight five. Guys, so eight thousand five hundred. Ganda rin talaga nito. Oh, puntahan nyo na lang yan dito sa may Tobys G H Mall. So, Tobys G H Mall mga amigo, sale sila ng up to fifty percent. Selected lang mga amigo, no? So marami-rami pa namang choices. Visit kayo dito sa G H Mall, sa branch nila. Second level. Ayan guys, makikita nyo yung mga back, na naka-markdown nila dito ngayong November twenty twenty-five. So ngayon magpapaalam muna tayo sa vlog.